What if she's hot?
Aminin man natin o hindi, we judge people based on what they wear. Kaya nga we always try to look nice and presentable, lalo na at uso ang mga OOTD. Pero dahil sadyang mapanglait o mapangkutya ang mga taong nakapaligid sa atin, ayaw nating mabansagang jologs o baduy. Pero kung hindi ka naman baduy, ano ang gagawin mo kung yung boyfriend mo ang may pagkabaduy manamit? What if lahat ng mga sinusuot niya ay gusto mong sunugin at itapon ng palihim? Nilalait na ba siya ng mga friends mo dahil mukha siyang jologs pumorma? Ito ang top 5 ways para hindi na magsuot ng baduy na damit ang jowa mo. Number 5, makipag-date ka sa kanya sa mga sosyal na lugar para mapilitan siyang mag-ayos. Kapag nakikita niya ang forma ng mga taong nakapaligid sa inyo, mapapaisip siya na bagay rin sa kanya ang ganyang forma. Number 4, maghanap ka ng style icon na pwede niyang gayahin ng forma. Yung kapareho niya ng katawan at hindi yung masyadong OA pumorma. Number 3, unti-unti mong kunin ang mga ugly shirts niya at ipamigay mo sa mga less fortunate. Nagawa mo na ang gusto mo, nakatulong ka pa sa kapwa. Number 2, regaluhan mo siya ng mga bagong damit. Medyo masakit sa bulsa pero at least hindi nasasakit ang ulo mo kapag nakikita mo ang mga suot ng jowa mo.
Tada! You can open your eyes na! Zip, diba? Kailangan close talaga.
And number 1, sabihin mo sa kanya in a very sincere way.
Eh?
Kanina ka pa mukhang bad trip. Ano ba problema?
Palitan mo na kasi yung damit mo. Grabe, ang baduy-baduy talaga, oh. Kakainis ka. Palitan mo na nga yan.
Maganda naman ah.
Baduy, sobra.
Sorry.
Palitan mo na yan, ah.
Hindi naman kailangan branded ang suot mo mula ulo hanggang paa. Ang importante, bagay sa'yo ang forma mo. Tandaan, wala yan sa tatak ng damit, nasa nagdadala yan. I'm Stanley Chi and this is Suplado in the City.